Ang sumpa ng manika ng mangkukulam. Sa isang liblib na baryo, may isang matandang mangkukulam na kinatatakutan ng lahat, si Aling Sabel. Ang kanyang kubo ay nakatayo sa gitna ng masukal na gubat, malayo sa mga kabahayan. Ayon sa matatanda, kung sino man ang manggambala sa kanyang tahanan ay hindi na makababalik ng buo o buhay. Ngunit sa kabila ng mga babala, may isang bagay sa kanyang kubo na lubos na kinatatakutan, isang lumang manika na yari sa tela, may itim na sinulid na buhok, at mga matang tila sumusunod sa sinumang tumitingin dito. Isang gabi, tatlong kabataang lalaki, sina Ramon, Luis, at Danny, ang nagkayabangang papasukin ang kubo ni Aling Sabel. Matagal na nilang gustong patunayan na walang bisa ang mga pamahiin. Lasing at puno ng kayabangan, napagpasyahan nilang magbiro kuhanin ang isang bagay mula sa loob bilang patunay na wala silang kinatatakutan. "Talo ka sa pastahan kung hindi mo kayang hawakan ang kahit anong makita mo sa loob," hamon ni Danny kay Luis. "Tingnan natin," sagot ni Luis, ang ngisi niya puno ng kumpiyansa. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, tahimik silang lumapit sa kubo. Nasa ibang bayan si Aling Sabel ayon sa mga chismis, kaya tiwala silang walang makakahuli sa kanila. Binuksan ni Ramon ang kahoy na pinto gamit ang isang patalim at dahan-dahan silang pumasok. Sa loob, naamoy nila ang halimuyak ng insenso at tuyong dahon. Ang kubo ay punong-puno ng mga lumang libro, bote ng kakaibang likido, at mga dahon na nakasabit sa kisame. Ngunit ang pinakamatingkad sa lahat ay ang isang altar sa sulok ng silid, kung saan nakaupo ang manika. "Yan na lang ang kunin mo," biro ni Ramon habang tinuturo ang manika. Ngunit nang mahawakan niya ito, biglang lumamig ang paligid, napansin nilang tila may malamig na hangin na umiikot sa kanila, at isang bulong ang umalingawngaw mula sa kung saan. "Huwag!" Napalunok si Danny. "Narinig niyo yun?" tanong niya, nanginginig ang boses. Ngunit hindi na siya nasagot dahil biglang naputol ang ilaw ng kanilang mga dalang flashlight, nagdilim ang buong silid. Nagmamadaling lumabas ang tatlo, dala pa rin ni Luis ang manika, ngunit habang naglalakad sila sa makitid na daan pauwi, biglang natumba si Danny. "May humihila sa akin," sigaw niya, pinipilit bumangon ngunit tila may hindi nakikitang kamay na nakakapit sa kanyang paa. "Umalis na tayo," sigaw ni Ramon, pilit siyang hinahatak pataas, ngunit hindi niya ito magalaw. Sa kanilang harapan, unti-unting bumukas ang mga mata ng manika, hindi ito yari sa tela kundi totoong mga mata, pula at nagliliyab sa galit. Isang malakas na sigaw ang pumunit sa katahimikan ng gabi. Kinabukasan, natagpuan ng mga residente ng baryo ang tatlong katawan sa gilid ng gubat, nakatirik ang mga mata, nakangiti ng malawak na parang may lihim na kasunduan sa kamatayan. Sa tabi nila, naroon ang manika, nakangiti rin, tila may hinihintay na susunod na biktima. Mula noon, hindi na muling nakita si Aling Sabel, ngunit sa tuwing may nawawalang bata sa baryo, isang bulong ang maririnig sa hangin, ang sumpa ay hindi mo matatakasan. Wakas.